Aroy, kalalim ng manos. Ayun pala yung ginabuksan nila. Sayang pag di mo napansin. Masarap o green na green. Diba guys?
Sampung piso na rin to.
Ayun guys, good morning. Yan, magdamag na naman ang ulan dito sa amin guys. Sobrang lakas. Tapos kanina may kasama pang hangin. Malamang mamaya, baha na naman dito sa amin, lalo na doon kila ano, Antipasin. Balak pa naman namin magpunta sa bukid kasi nga yung mga gulay doon, baka yung mga sili nagsitumbahan na. Yung lakas naman ng ulan. So, malaman na lang mamaya kung makakapunta kami sa, ano, magsaglit kami sa bukid. Para lang maililim namin yung mga ano, sili. Ang, ang gaganda pa naman ng sili namin, oh. So ayan, samahan niyo ulit kami sa panibagong episode na ito. So ayan mga ka-dragon, bali papunta tayo ngayon ng bukid. Hindi na namin tinawag si Auntie Pasing at baka mamaya ay biglang bumaha. Wala siya sa bahay nila. Kaya kaming tatlo na lang. Anuhin lang namin yung mga sili doon. Iniwan na namin yung tricycle sa labas dahil panigurado mahirap yung daan dito.
Ano ba yung talaga magpulaka?
Babaha.
<laughs> Na.
Napa, kita
Na, kalalim na naman.
Ang mga bukid.
ang mga bukid. Buti na lang ano, buti na lang
Kalalakas pa naman ng ulan kagabi ah.
Nakalakas pa ng hangin eh kanina.
ano, malaki na yung palay dyan sa may ano, bana.
Alas dos. Alas dos na eh. Kanina malakas yung ulan. Nato yung dire-diretso. Hindi kita mo, walang hangin. Bago lang naghangin kaninang maliwanag na.
May nagasik ka pa yata dun, oh.
Saan?
Ayun, oh, may mga nakakaputi man.
Ay.
Ay, doon kilang kiladyo.
Kilang kiladyo ba yan?
Doon kay Pabong siguro.
Ano nyo guys yung ano, oh, palayan, oh.
Ay, ay, palayo pala.
Ay, pala yan.
<laughs>
Ano? Tabunan mo ninyo.
Ay, hindi nagkuhan yung kay ate.
Hmm.
Malaki na kasi.
Hindi yung kay ate man ah.
Oo, eh, kay Kwanto, oh.
Wow!
Ay, oo.
Kay yung sa, kay Bombay.
Ah, kasi na pala kay
Saan, ay, kaninang umaga guys, grabe sobrang lakas ng hangin. Buti naghinto din. Nama, oh. Oh, may mga na anong puno.
Buti na lang dun sa atin banda, walang masyado ng mga punong malalaki.
Super typhoon pala ito. Pero hindi.
Ano lang naman tong dito sa amin guys, habagat. Habagat ni ano.
Karina?
Oh, pero wala naman tayong signal.
Sa Metro Manila eh, kasama na ako.
Palabas na sa Aparri, Cagayan yata ang naano niya talaga eh.
Ano?
Natumbok.
Sa Miyerkules kaya ka ng gabi. O kaya pwede.
Yan, ingat-ingat kayo dyan mga kadragon. Maging alerto. Kung kailangan mag-evacuate, mag-evacuate. Sila Antipaseng nakalinis na kahapon. Kapag nagbaha ulit, panibagong linis ulit.
Doon na naman.
Ako nga, nagkuhan na naman ako kanina madaling araw. Yung balkon namin, kalalim.
Nagkayas ka na naman.
Oo eh.
Karas na lang.
Hanggang saan din yung lalim niya? Na mababaw lang din?
Hanggang, hanggang talampakan din eh. Lampas ng talampakan.
See?
Agadin mo eh, para ko ah.
Nagbulaklak pa naman yung ano, oh, dragon fruit.
Ay, oo nga.
Sayang, matubugan na naman yan. Magdilaw lang din.
Agadin mong magtanggal ng tubig para hindi ka malalim.
Buti mataas na tong ano, oh, malaki na yung palay. Safe na.
Buti sila, oh, naka, nakakon din, nakaraos din sa kabila.
Ang katanim sila, ah, nagagawin. Ang karaos na rin sa kanya
Kay kay ang tiladyo man yata ya.
Kaya nga, nasa radyo, oh.
Hindi nakatayo na siya dyan eh. Nagitibuang na dito.
Na, Peng!
Ano?
Yan na yung panyo.
Ano din ang nagpak?
Kaya nga. Ayun oh.
No?
<laughs> Sa trailer.
Hindi na
Baka nag-apaw na itong ating fish pond, guys.
Hmm, palda. Minsan mo. Ayun mo.
Sa Huwebes pa maglabas daw to.
Ha?
Huwebes.
Ah, nag-abot na yung damo sa mais.
May yata ay damo yata rin ng lumaki ba?
Aray ko. Nagtabaan na yung sitaw dito.
Ay, malaki na ito.
Aray ko! Na, malapit na mag-apaw.
Sino kaya naman nagpabinda?
Ubus na ubus yung dahon ng kangkong eh. Gutom ang mga tilapia. Pitasin na natin yan pwede.
Na, Peng! Hindi na masyado. Kadami, oh.
Taba na yan.
Nalalagas? Pitasin na natin?
Oo.
Oh. Sayang pag hindi mo na konti. Ang kasarap o green na green. Ayun o, kadami po. Oh. Dapat tapat tayo. Ayun, yung puno, oh.
Oh, di ba?
Kasya na to sa'yo, Peg.
Sarap. Manamis-namis.
Na, meron na ako patula. Ang dakagaya man.
Pangalawa. Meron na rin doon, oh. Kaya lang maliit pa.
Ayan, oh, kadami, oh.
Nahul na. Baka mat.
Nakarami ka. Parang kasarap din ang tanim, oh. Na, ito ang palaya pa, hindi ko pakunin. Ito, oh.
Pwede na yan.
Kaya nga ako naman eh.
Ito pa, oh.
Ito pa, oh.
Hindi tayo makaluto dito sa ano eh.
Hmm. Kaya nga.
Bukid.
Hmm.
Mahirap na magtagal dito at ano.
Na, tataba na nga isip ko ulit. <laughs> Pangkon na.
Hindi na pwede yan. Hindi man tayo makabin...
Pang...
Pwede ba magbini ngayon?
Mag?
Hindi yan magtigas eh. Ay, may uod. Yung okra wala pa.
Hmm.
Wala nakalayo.
Wala pang bunga yung okra o kadami.
Oh, di ba guys?
<laughs> Sampung piso na rin to.
Sampung piso. Divide five. Kamusta yung mais, tits?
Tita?
La, yung sili natin, oh.
Ano?
Nagtumba. Ang ganda pa man.
Yung sili natin. Ang ay mga dalawa na
Ano, laban lang, kapit lang kayo. Matatapos din ang bagyong ito. Buti na lang nung ano, huling punta namin dito, nakapaglagay kami ng lupa.
Hindi tayo nagdagdag tayo ng lupa.
Lalaki ng dahon ng ano, oh. Talong. Ito guys, oh, may bunga na, oh.
Kung hindi tayo nagdagdag ng lupa, magkayab na yan.
Hmm.
Nakaganda ng talong.
Di na natin lipat, ante na. Dito na.
Ha?
Hindi pa man na, ano.
Gumulaklak na, oh.
Ano, may bunga na? Yung sili?
Meron na nga.
Gumulaklak na lang.
Ah!
Bulaklak na yung iba. Ito may uod to. Ano ko ng dahon na.
Dapat ito, sprayhan.
Ba't may naligaw na talong dito?
Ano dapat? Na?
Talong.
Yung isa na ano.
Saan?
Yan.
Dapat may sprayan ito pag mag-araw. Kasi mamaya na pag-spray.
Insect. Insect. Pag nag-araw to, auntie, maganda magpatanga, no?
Oo. Oo, pag nag may hindi mag
Yung isang dwarf na ano, talong, parang matay man. Ay ano, nyog.
Saan gabi na?
Pero may ano pa rin siya, oh. Ayun yung maliit kasi nagkukutel eh. Wala man siyang uod.
Ang tapos naman itong brown out na to.
Wala, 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 wala,
Malapit na guys mag-apaw itong ating ano, oh, palaisdaan. Dapat binu ay dapat tinanggal na ni Kuya Efren yung bara doon sa tubo eh. Nung nakaraan kasi guys na ano na tag-ulan, nag-apaw talaga to. Kaya may mga isda dyan sa ano eh, talukan. Mababaw kasi doon banda eh, pero dito naman banda mataas. Natumba na tong ating halaman oh.
Ha? Anong kare-kare?
Wala nang itsura tong ating kubo oh, basang-basa. Ay, baba natin yung ano. Parang di magsapro. Puro dahon eh. Kawawa yung palay dun oh.
Mm.
Isang dangkal na lang oh, mag-apaw na.
Hmm. May ano naman yan dito guys, may P V C. Diyan ang labas niya sa may ano talukan. Ihalo natin sa sitaw. Oh, nakatalbos na naman tayo sa ating sitaw na turo. Tara na.
Nilok ba? Nilok ba?
Hindi kung naglaki yung patol, hindi may panghalo pa na naman sana.
Aroy, kalalim ng manos.
Ay, ibig sabihin, hanggang dito na siguro yan kahapon ate.
Ito, ito yung nagpabaha sa atin.
Hanggang ganyan, oh.
Kaya nagbaha sa atin, sarado.
Pero ngayon nabuksan na nila, kaya?
Ayun.
Parang hindi mo na nabuksan.
Oh, nabuksan na oh.
Ay, nabuksan na.
Pababa na.
Kahapon di daw nila to nabuksan, kaya ano, kaya malalim ang tubig kahapon.
Yung isang hindi nabuksan.
Ayun oh, nakataas oh.
Pababa na, oh. Ayo.
Kaya malalim sa akin.
Parang hindi nga daw mabuksan kahapon.
Ikaw na.
Ayun pala yung ginabuksan nila.
Ikaw na lang nabuksan eh.
Ayun oh.
Ilan yung balita sa atin? Hindi na ito.
Ah, nabalita to kagabi, ante?
Oo. Hindi, hindi nila pinakita ito.
Ay, kaya siguro kahapon may nakita akong panay punta dyan sa barangay.
Kaya may share.
Kaya,
Ang sa ng damila kahapon.
kaya malalim.
Malalim kasi kahapon eh.
Pero hindi nila pinakita ito. Yun lang.
Kaya sinabi lang na parang
Kaya hindi nabuksan ng kami ng lupa, may lugar.
kayang-kaya ang maligo ka? Hindi kaya?
Puta eh.
Kaya mo? Kung saan pa sa niyan? Oo eh!
Talagang ang umapaw kahapon na mo yung mga damo oh.
Oo. Yung mga nadano na doon.
Ngayon mababa na. Naghinto-hinto. Eh, ano na rin, mahina na yung ulan.
Ay, hindi nag-ano nag-apaw.
Oh.
Yung ulan na yan, ay, talagang malalim na yung sakit eh. Ganun
Buti ka mo naayos na nila to nung ano oh.
ang tag-araw, oo.
Nasimento nila nung tag-araw.
Kasi na kami nabuksan na. Nang na yan, kung ulan na kawa, gagay, baha na eh.
Yung nila. Baha na yun. Oo eh.
Hindi nabuksan. Wala na kami, kami
Na mo yung bahay dyan. <laughs> Ayan ang kakatakot.
Buti ka mo tinaasan niyang panyo.
Kaya kataas nung ano niya yo, flooring.
Oo. Talagang kami na sinadya kasi malapit sila dito.
Kalawak ko. Ay, languyin mo, papunta doon. Kay Maday.
Hindi ka man pwedeng magpagano, no? Paganyan.
Uwe, hindi mo kaya yan.
Buti ka mo, naglipat na sila Kuya Kon, no?
Dito ka magbaba, pag ano.
Sila Kuya Ungol.
Ungol.
Aroy, wala na yung isla.
Ah!
Wash out.
Kalalim na.
Nakuha na naman.
Naglagpas na sa may, ayan yung kwan nila, yung kamat nila eh. Pag nakuha yung kamat nila,
Yung pala yung simento dito, ah.
Ang kalsada mag... <laughs> Ayan guys, kalalim guys.
magkimarites na kami dito sa Taguna.
Tulay ng Monte Claro, papuntang Manuol.
Dito yung Marisusa.
Ah,
Kita ko.